Patuloy pa rin umiiral ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ dito sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao, kung saan ngayong araw magdudulot pa rin ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Samantala, ang easterlies naman ay nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon, kung saan ngayong araw ay magdudulot din po ito ng mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito naman yan sa silangang bahagi ng Central at Southern Luzon. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa ay meron pa rin tayong mararanasan ng mga isolated na mga pag-ulan, lalong-lalo na yan sa hapon at gabi dulot ng easterlies at ng ITCZ. At sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor or namamataan pa na sama ng panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa.